Patuloy pang nabibigla ang publiko sa misteryosong pagkamatay ni Yu Menglong, ngunit ngayon ay may lumitaw na panibagong ebidensya na mas lalo pang nagpapagulo sa kaso. Habang lumalabas ang mga screenshots mula sa Telegram at mga kwento tungkol sa dark web, unti-unting nabubuo ang isang serye ng nakakapanindig balahibong detalye. Kasama rito ang umano'y leak na apat na hakbang na smear campaign mula sa ilang otoridad na di umano'y idinisenyo upang sirain ang reputasyon ni Yu, kasabay ng pagsisikap ni Yang Mi na iligtas siya mula sa malawak na sistemang pinapatakbo ng mga taong may malalaking interes. Dahil dito, marami ang nagtatanong kung ito ba ay gawa ng isang sistemang tila walang puso at ginagawang biktima ang mga artista, at kung ilan pang kilalang personalidad ang maaaring nakaranas ng parehong kapalaran. Kaya sa video ngayon, titingnan natin ang mga bagong ebidensyang lumalabas. Ayon sa ulat, isang kaibigang Chino na nakatira sa ibang bansa ang nagpadala ng email kay Komentador Li Muyon, kung saan sinabi niyang si Yu Menglong ay pinahirapan at pinatay at ang buong pangyayari raw ay na-livestream noon sa isang Telegram group pati na rin sa dark web. Ayon pa sa kanya, may isang Telegram group para sa mga buyer na may baluktot na interes at nagbabayad umano ang mga ito para manood ng mga video ng pananakit at pagpatay. Ikinuwento ng kaibigan na noong una, hindi raw nakilala ng mga nanonood si Yu, ngunit nang may nag-search online at nalaman nilang isa pala siyang kilalang personalidad, may nagkomento sa group na he can be eaten too. Ipinaliwanag ng kaibigan na ang salitang eaten ay malamang na tumutukoy sa pagtrato o pag-abuso sa kanya. Pagkatapos naman ng pagkamatay ni Yu Menglong at Xiao Renlang, iniulat na nagpost ang direktor na si Chen Qingsong na kilala rin sa palayaw na Red Hair sa Weibo ng komentong umanong "So delicious." Walang nakakaalam kung talagang may koneksyon ito, ngunit mas lalo nitong pinalalim ang pagiging kahina-hinala ng lahat. May isa pang netizen na nagbahagi ng screenshot ng usapan nila ng kaibigan at mas nakakatakot umano ang mga mensaheng ito. Nakasaad doon na those demons ate Yu Menglong's flesh. Sinabi ng taong iyon na nakakita siya ng mga post sa dark web at nagbahagi pa raw siya ng isang high-resolution na larawan kung saan makikita si Yu na nakadapa sa lupa. Sa kanilang pag-uusap, tinanong ng netizen kung sino ang sinasabi niyang kinain nila. Sagot ng kausap, si Yu Menglong. Nabahala ang netizen at sinabing, "Pakiusap, sabihin mong hindi totoo," ngunit ang sagot ng kausap ay sana nga hindi. Pagkatapos ay nagtanong muli ang netizen kung totoong ang katawan ni Yu ang tinutukoy nila at ang naging sagot ng kaibigan ay natagpuan iyon bandang hating gabi kagabi. May kumalat pang pahayag na hindi buo ang katawan ni Yu Menglong nang siya ay matagpuan at dahil dito, marami ang nagtatanong kung paano nagagawa ng tao ang ganitong uri ng kalupitan.
Ayon sa manunulat na naglabas ng komentaryo, ang Chinese Communist Regime ay inilarawan niyang parang isang halimaw na ginagawang walang puso ang mga taong nasa ilalim ng kontrol nito at tinawag pa niya itong mga Little Red Demons. Para sa kanya, may ilang individual na umabot na sa antas ng kasamaan na mas masahol pa raw sa mga tinatawag na demonyo. Dahil dito, hinikayat ng manunulat ang sinumang nagbabalak na sumali sa partido o sa mga youth groups ito na umalis kaagad dahil para sa kanya, ngayon ang tamang panahon upang umiwas sa party, sa Youth League at sa Young Pioneers at huwag umanong pumwesto sa panig ng isang sistemang itinuturing niyang masama sapagkat ayon sa kanyang babala, maaari rin daw masira ang sinumang kakampi nito. Samantala, may isa pang nakakadurog damdaming balita na may kinalaman sa dalawang pinakamamahal na aso ni Yu Menglong, si Fuli at Huo Duan. Kamakailan, kumalat online ang isang audio clip na sinasabing boses ni Yu kung saan maririnig siyang umiiyak ng buong bigat at sumisigaw ng, "Fuli, hindi na ba talaga tayo pwedeng magsama?" Dahil dito, maraming tagahanga ang nagsimulang maghinala na maaaring may nangyaring misteryosong insidente sa dalawang aso noon pang Hunyo at posibleng nasaksihan mismo ni Yu ang nangyari. Mahalaga sa kanya ang dalawang alaga at hindi niya sila ibinibigay kanino man. Kung kinakailangan, pwede pa nga raw silang alagaan ng mga tagahanga. Ngunit batay sa mga impormasyong kumakalat ngayon, tila lumalabas na pumanaw na sina Fuli at Huo Duan bago pa man si Yu Menglong at sa isang leaked video, maririnig ang hagulgol ni Yu na nagpapahiwatig na si Fuli ay wala na noong panahong iyon. May mga chismis ring si Fuli ay pinatay umano ni Fan Shiki at sinasabing siya at ilang kasamahan ang pumasok sa bahay ni Yu. Una raw sinaktan si Fuli at pagkatapos ay pinahirapan si Yu kabilang ang pag-alis daw ng kanyang ilang ngipin at kuko ayon sa kwento. Hindi malinaw kung ano ang tunay na sinapit ni Huo Duan, ngunit dahil sa inilarawan na grupo ng mga umaatake, nabahala ang maraming tagahanga at natatakot sa posibleng nangyari sa kanya. Noong ikaapat, isang babae na nagngangalang Wang Yusen ang nagpost sa Weibo mula Beijing at nagsabi ng simpleng mensaheng, "The dog is fine." Ayon sa kanya, ang aso ay na-adapt na umano ngunit hindi raw maaaring ibigay ang anumang karagdagang detalye. Nang hilingin ng mga netizen na mag-post siya ng larawan para patunayan ang sinabi niya, sumagot siya ng may pangungutya at nagkomento ng "so funny." Ayon sa mga gumagamit ng internet, si Wang Yusin ay isang senior manager sa planning department ng Tianyu Entertainment at malapit na kaibigan ni Song Yirin, Gao Taiyu at Fan Shiki na pawang kabilang sa labing pitong kataong iniugnay sa kaso ni Yu Menglong. Sa nakaraan, naglabas pa raw ng lungkot si Wang tungkol sa pagkamatay ni Yu at tinawag itong mabait na tao.
Ngunit matapos tanungin ng publiko tungkol kina Fuli at Ho Duan, bigla siyang nagpost ng tatlong galit na update sa Weibo at hinihikayat pa ang kanyang followers na mag-report o umatake sa mga nagtatanong sa kanya. Simula noon, nawala na ang kanyang Weibo account. Ayon sa mga screenshot na ibinahagi ng netizens, ang babaeng nakabilog na pula sa isang larawan ay pinaniniwalaang si Wang Yusen. Batay rin sa mga public records, siya ang dating direktor ng Film and Media Communications Center ng Tianyu Beijing. Kilala namang si Yu Menglong ay isang artist na nakakontrata sa Tianyu Media at isa sa ilang bituin ng kumpanya na namatay matapos mahulog mula sa isang gusali. Sa ngayon, hindi pa rin tiyak kung may kinalaman si Wang Yusen sa umano'y pagpapahirap at pagkamatay ni Yu, ngunit dahil sa mataas niyang posisyon at sa pagiging bahagi ng parehong kumpanya, mahirap para sa publiko na hindi magduda sa posibleng papel niya sa nangyari. Pagkatapos ng pagkamatay ni Yu Menglong, nagpost ang nangungunang Chinese actress na si Yang Mi na nakatrabaho niya sa Eternal Love, ten Miles of Peach Blossoms ng maikling mensahe. Fourth brother, may you find peace in the next world. Sa likod ng simpleng pangungusap na iyon ay nakatago ang isang mahaba at malungkot na kwento ng paulit-ulit na pagtatangkang iligtas siya, mga pagtatangkang hindi nagtagumpay at halos walang nakakaalam. Isa si Yang Mi sa mga pinakamalapit na kaibigan ni Yu sa industriya ng entertainment. Naging malapit sila habang ginagawa ang Eternal Love at tinatawag niya itong fourth brother ng may lambing.
Nang sumali si Yu sa variety show na Shine Super Brothers.
Personal na bumisita si Yang Mi sa set at nagdala pa ng isang orange na pampaswerte habang niyakap siya ng mahigpit. Isang sandali na ayon sa mga nakakita ay nakainggit pa kay Aktor Ming Dao na nakatayo sa tabi nila. Sa puntong iyon ay sinabi ni Yu kay Yang Mi na maiiyak na siya at sobra ang hirap. Sa isang sumunod na panayam, nagsalita si Yang Mi tungkol dito at sinabi niyang nang malaman ni Yu na dadalaw siya. Nagpadala ito ng WeChat message na may crying emoji at inilarawan niya si Yu bilang talagang kaawa-awa noong panahong iyon. Ano nga ba ang ibig sabihin ni Yu sa katagang sobrang hirap? Malamang, si Yang Mi ang isa sa mga taong pinakanakakaalam sa buong bigat nito. Bilang isa sa mga founder ng Jaywalk Studio o Jiaxing Media, ilang beses niyang tinangkang papirmahin si Yu Menglong para mailipat ito sa kumpanya niya. Nangako pa siya sa publiko na ang mga artist sa kanyang studio ay hindi kailangang mag-entertain ng kliyente, sumama sa inuman o makipag-engage sa mga tinatawag na hidden rules. Gusto niyang bigyan ng kanyang mabait na fourth brother ng isang ligtas na tahanang propesyonal, ngunit hindi niya ito nagawa. Ayon sa ilang mainland bloggers, matapos sumikat ng husto ang Eternal Love noong two thousand seventeen, Nakipag-ugnayan ang studio ni Yang Mi at nag-alok umano ng sahod na higit doble kumpara sa ibinibigay ng kumpanya ni Yu noon, ang Tianyu Media. Ngunit mabilis na gumanti ang Tianyu at nagbigay ng overnight contract extension na pumuno sa schedule ni Yu hanggang taong two thousand twenty-three. Ayon sa ulat, noong two thousand seventeen, personal pang pinamunuan ni Yang Mi ang buong Eternal Love Team upang makipagnegosasyon mismo sa pintuan ng Tianyu. Napakaganda raw ng alok niya hanggang sa napahanga nito ang ilang executives ng Tianyu. Mula sa dating thirty seventy profit split ay magiging fifty fifty at may kasama pang dalawang lead roles sa high-level dramas kada taon. Ngunit kahit ganoon kaganda ang alok, hindi pumayag ang Tianyu. May hawak silang isang napakahina at napakadelikadong punto laban kay Yu. Isang mahigpit na kontratang pinirmahan pa noong two thousand thirteen kung saan nakasaad ang isang priority renewal clause na nagbigay sa kumpanya ng halos ganap na kontrol sa kanyang karera. Gaano kalupit ang clause na ito? Ayon sa kontrata, kahit matapos itong mag-expire, basta't ang renewal offer ng Tianyu ay hindi bababa sa eighty percent ng market value, obligado si Yu na pumirma muli ng walang kondisyon. Ibig sabihin, para bang habang buhay siyang nakatali sa napakalaking profit machine ng Tianyu. Dahil dito, kahit pinaghintay siya ng team ni Yang Mi ng kalahating taon, bukas ang schedule para sa kanya at walong beses pang inayos ang script para sa kanya, nauwi ang lahat sa wala. Sa ilalim ng ganitong clause, wala kang magagawa kundi panoorin kung paano dinudurog ng sistema ang isang artista. Noong two thousand eighteen, habang ginagawa niya ang The Two Lives of Worlds, Liang Shihuan, bigla siyang nagtamo ng bali sa tadyang dahil sa isang aksidente, ngunit kahit ganoon, hindi man lang nag-abala ang Tianyu na iakyat siya sa trending bilang suporta. Dahil dito, nagalit ang mga tagahanga at nagtanong kung sinisira ba ng Tianyu ang karir niya. Mas maaga pa noong two thousand twenty, nagpost si Yu sa Weibo ng isang mensaheng puno ng desperasyon. "Please, can you stop following me? I'm really scared." Akala ng fans noon ay isang promotional stunt lang ito para sa isang pelikula, ngunit sa pagbalik tanaw, malinaw na ito ay tinig ng isang taong binabantayan at kinokontrol at tila matagal na niyang nararamdaman ang nakaambang panganib sa kanya. Sa isang post sa Xiaohongshu na kalaunay binura, makikita si Yu sa seven nine eight Art District sa Beijing, suot ang t-shirt na may nakaprint na English, "Roll down your window and feel, let's run away."
The wind has changed. Mabilis na tinanggal ang larawan marahil dahil masyadong malinaw ang mensahe. Ang pagkilala niya sa panganib sa paligid at ang malalim na pagnanais niyang tumakas. Tahimik na ngayon ang tinig ng pagdadalamhati ni Yu Menglong, ngunit ayon sa mga ulat, patuloy pa rin ang tinatawag na Demon's Cage sa paghanap sa susunod na biktima. Umuulit daw ng paulit-ulit ang parehong pattern ng krimen. Una nang nailahad ang tungkol kay Go Jin-shin, Jackson Yee, Yi Yang Chan-shi at ilang artistang tulad ni Yu na umano'y narehistro sa ilalim ng mga peking fireworks weapon shell companies. At ngayon, isa pang kilalang artista ang nadagdag sa listahan, Gong Chun. Ayon sa aktres na si Song Ye-rin, hindi raw talaga mahilig si Gong Chun sa crew parties. Kailangan pa nga siyang imbitahan ng walong beses bago siyang pumayag na pumunta kahit minsan. Ang pagiging tahimik at iwas sa gulo niyang personalidad ay maaaring nakatulong para maiwasan ang ilang mapanganib na paligsahan o okasyon.
Ngunit maaari rin itong magmukhang hindi kooperatibo sa paningin ng makapangyarihan at nakakatakot na network.
Dahil dito, nagsimulang magkomento ang mga netizens ng may kaba. May ilan ang nagpahayag ng kanilang pagkagulat at nagtanong kung kontrolado ba lahat ng mga taong ito. May nagsabing nakakatakot ang C C P. May nagsabing mga ordinaryong tao lang sila pero parang buhay na ang kapalit ng pagiging artista. At habang lumalakas ang galit ng publiko na parang dambuhalang alon, bigla namang tila may hindi nakikitang kamay na kumikilos at naglunsad ng coordinated four-step plan na layong burahin si Yu Menglong, hindi lang ang kanyang katawan kundi pati ang kanyang reputasyon. Ayon sa isang umano'y insider na sinasabing isa sa mga security guard sa lugar ng insidente, ang building kung saan nangyari ang krimen ay pinamamahalaan na ng pamilya ng suspect at halos lahat daw ng gwardiya ay magkakamag-anak. Nang mangyari ang insidente, may isang gwardiya raw na nakarinig sa kakaibang ingay at sinubukang silipin, ngunit pinigilan siya ng kanyang kapitan. Mahigit isang oras pa ang lumipas bago siya pinayagang mag-check at ng oras na iyon, tapos na ang lahat. Bakit daw ganoon katagal ang paghihintay? Ayon sa insider, dito din daw maipapaliwanag kung bakit ang elevator footage ay nagpapakita lamang ng mga sospek na umuwi at wala ng data pagkatapos noon. Ipinahayag niya na binura ng management company ang lahat ng kaugnay na footage.
Napansin ng mga netizens na nawala sina Detective Xiaoyan, ang vlogger na naunang naglabas ng kaso ni Yu Menglong at ang abogadong kapitbahay na nagpost ng video na kumwestiyon sa opisyal na bersyon ng pangyayari. Maging si writer Luby na nagsalita ng labing limang kahina-hinalang punto tungkol sa kaso ay bigla na lamang nabura ang buong Weibo account.
Nagpost pa siya ng may pang-uuyam.
Weibo takes special care of me. It has given me the privilege of being invisible. Ayon sa isa pang insider, puwersa na nasa likod ng operasyon ay naghanda ng apat na estratehiya upang sirain si Yu Menglong. Una, sirain ang kanyang personal na buhay sa pamamagitan ng pag-post sa mga video kung saan suot niya ang mamahaling damit sa mga pribadong pagtitipon. Pangalawa, akusahan siya ng money laundering gamit ang isang joint business venture. Pangatlo, gumamit ng A I face swapping para gumawa ng mga peking video kung saan tila may hindi kanais-nais siyang ikinilos habang lasing. At pang-apat, mag-imbita ng isang babaeng kakilala na magsasalita laban sa kanya gamit ang P R manipulation. Inilarawan ito bilang isang klasikong taktika na matagal nang ginagamit ng ilang malalakas na grupo. Sirain muna ang reputasyon ng biktima, pahinain ang kanyang kalooban at saka takpan ang mismong krimen. Ayon sa mga ulat, perpektong-perpekto na raw ang taktikang ito mula pa noong panahon ng pag-uusig sa ilang groups gaya ng Falun Gong practitioners. Layunin nito na ilayo ang atensyon, sirain ang imahe ng biktima at gawing makatuwiran ang kanilang ginagawa sa mata ng publiko. Gumagana ang huling hakbang sa pamamagitan ng malawakang pagdodomina ng social media, pagbaba ng mga perpektong kwento, pagsupres ng mga totoong impormasyon at unti-unting pagbabago ng paraan ng pag-alala ng tao kay Yu Menglong. Sa ganitong paraan, nagagawa nilang hubugin ang naratibo at takpan ang tunay na nangyari. Kapag mas naipintang masama ang imahe niya, mas madali siyang tuluyang burahin. Ngunit magpapatuloy lamang ito kung mananatiling tahimik ang mga tao, kaya huwag kayong manahimik. Pumirma sa Avaaz petition upang humingi ng katarungan para sa mga biktima. Bagamat walang garantiya na otomatikong magdudulot ito ng interbensyon mula sa mga international na agency, ang bawat pirma ay makakatulong upang maiparating ang mensahe at mapalakas ang presyon para sa karapatang pantao. Ibahagi ang impormasyon at kumilos upang mas marami ang maabot. At dito nagtatapos ang episode natin para sa araw na ito. Maraming salamat muli sa panonood hanggang sa susunod na episode.